Tila walang bahid ng pagkalungkot o walang reaksyon ang naiwang asawa ni Francis M na si Pia Magalona matapos ang biglaang paglitaw ng di umano'y ex-lover ni Francis Magalona na si Abigail at kanila umanong anak na si Gail Francesca. Isang araw matapos ang paglantad ni Abigail at Gail Francesca ay nagpost pa ng mga larawan at video si Pia Magalona sa kanyang social media account na tila hindi apektado sa paglitaw ng dalawa. Isang cryptic post rin ang ibinahagi ni Pia Magalona sa kanyang Instagram account. Sa nasabing Insta story ay tinalakay ni Pia ang isang batas na nagbabawal sa pagsunog ng mga dahon dahil sa masamang epekto nito sa kalusugan. Kapansin-pansin, ang kanyang post ay may kasamang mga parirala na nagsasabing, "Check the facts, go check that, and check the stats, go check that." Ang mga pariralang ito ay naipost sa gitna ng mga paghahayag ni Abigail Rait. Ayon pa sa mga netizens, tila matagal nang alam ito ni Pia Magalona. Sa mga naglabasan ring ulat ay batid ni Pia Magalona at ng kanyang mga anak ang di umano'y relasyon ni Abigail at Francis M noong nabubuhay pa ito. Ngunit pinili ni Pia at ng kanyang pamilya na manatiling tahimik. Ayon naman kay Boss Toyo, ang content creator na naglabas ng video ng paglantad ni Abigail at Gail Francesca, ay nag-reach out raw ito kay Pia Magalona bago i-upload ang kanyang vlog kasama ang di umano'y ex-lover ng yumaong si Francis M. Ayon pa sa kanya, dalawang beses nitong in-inform o kinontak si Pia Magalona na nagpunta sa kanya si Abigail at Gail Francesca at through text ay ipinaalam nito na 8 a.m. ang scheduled upload ng nasabing video. Wala namang natanggap na response si Boss Toyo mula kay Pia Magalona, ngunit in-upload pa rin nito ang video ng dalawa. Alam raw kasi nito ang mararamdaman ni Pia Magalona.